Tingnan mo na, asa na yung ano?
May dala tayong kandila.
Meron.
Meron! Tignan natin.
Dito yung banda.
Pero dito walang tao. Dati nagala kami.
Ito! Diba?
Oo, may nag-ano, may...
May nag-ano, sila Ate Joy.
Ah.
Kasi nakita ko sila nakaraan nag-post eh. Galing sila dun, oh.
Ha?
Sila Ate Joy ata yan.
O, sila.
Kasi ano, nakita ko, tingnan din natin sila Layali.
Dito lang oh, pag ganun lang.
Dito kami tumambay dati.
Asan na? Asan na yung ano, lighter natin?
Nandito. So, pulot ko lang.
Andito na.
Para matigil na din yung paninigarilyo nung kung sino may-ari nito.
Mamaya, days kami.
Kaso basa!
Kailangan ipatong lang. Tutuyo yan.
Hindi, dun sa may ano. Baka kasi di dumikit eh.
Buti meron kayo. Namiss kasi ni Nana.
Na, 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 na. Yes! Si Lola! Lola!
Hello, auntie. Ay, meron.
Ala!
Buti ko sa auntie.
No! Auntie ay.
Ay, auntie. Hello, auntie.
Wow!
Ganda ng
Eh,
Ganda ng
Isa pa.
siyempre, yun ang ano nila.
lapida ni Lola.
O, kaya nga nagpaplano si Mama. Ay, no. Ano?
Wala kang ipit, Teya.
Yung ganyan.
Ipit mo to.
I-ano na lang natin dito para isang kalat lang.
Maganda.
Dati dito tayo iga-iga tayo. Naalala ko pa to.
Ay!
Kumakain ako.
Ang ano?
Ayaw dumikit.
Dati wala yun. Ngayon mayroon na.
Mama, may load ka dyan.
Dito sa baba.
Mm-mm.
Dapat doon na lang may ay sa ibang ano.
Okay na kay ano, para isang ano lang. Mahirap makalat.
Kasi ano eh, baka hindi nag-ano kasi. Naka-elevate. Ayan, okay.
Hindi, okay na yan. Ayan.
Ito na lang. Dali natin to kay Lolo. Sa goni.
Ni Ramil, akala namin sila Ira, yun pala ibang tao. Nagkakawalaan, sabi niya.
Hindi makita.
Sabi ko, nung ano, nung lumiko na yung sinundan na, bakit ang tingin ko sila Ira, yun pala hindi na sila.
Sayang.
Tinawagan namin si Ira, hindi namin na-contact. Sabi ni Ramil, iyan mo lang, honey, kukontak naman yun si Ira sa atin. Sabi ni Ramil, iwan mo na kita, kukunin ko muna yung cellphone ko kasi sigurado tumawag yun sa cellphone ko. Bata na yun, namimiss daw ang pagtatakbo ng motor niya. Sabi ni Ramil, ang tagal namin nagantay kaya dun sa... Dapat pumunta pa kami sa ano, sa Robinson.
Hindi makita.
Kasi nga, sila Ira.
Ayun, oh.
<laughs> Ang tingin nga ni Ramil.